Mabilis ang change oil para sa ating Honda Click one sixty. Gagamit tayo ng Pro Honda Oil, twelve millimeter socket wrench sa huran, tsaka improvised na embudo. Lumitaw na nga din pala yung oil change indicator at isnet ko yan ng two thousand kilometers bago lumitaw. Start at painitin lang natin ito ng two to three minutes para medyo lumabnaw yung langis at tumulo ng maayos. Para kahit rekta bukas tayo ng drain bolt ay hindi tayo mapaso at hindi ito malos thread. So mabilisan lang tayo. Pag kasi masyado natin pinainit yung motor, matagal din natin siyang palamigin. So pag gusto na, patayin lang natin yung engine. Pagpasensyahan nyo na lang muna yung motor natin, medyo marumi pero lilinisan natin yan after. So next step, open lang muna natin yung dipstick natin. Dito check na rin natin kung nagbabawas ng langis yung motor natin. So sa case natin, di naman nagbabawas ng langis. So balik lang natin dipstick natin pero wag natin higpitan para mas mabilis madrain yung langis natin. Timpla lang muna tayo ng kape para habang hinihintay madrain yung ating oil ay may hinihigop tayo habang nakatulala. By the way, ito pala yung drain bolt natin nasa bandang left side ng ilalim at gagamit tayo ng twelve millimeter socket wrench at pihitin lang natin ito pakaliwa. Pag maluwag na, pwede na natin itong kamayin hanggang sa matanggal at tumulo yung oil. Habang pinapatulo yung oil, linisin lang muna natin itong drain bolt natin. Sa part na to, nalinis na po natin siya at napatulo na natin yung lumang oil natin. Kung makikita nyo, medyo maitim na siya sa two K Odo. Balik lang natin yung drain bolt natin at higpitan natin siya ng sakto lang. Proceed na tayo sa pagsalin ng bagong oil natin. Tanggalin lang natin yung dipstick. Lagay lang natin yung improvised na embudong papel natin dito sa butas at make sure natin na maayos yung pagkakalagay. Kung one liter yung binili nyong oil, magtira lang kayo ng two hundred milliliters para saktong eight hundred milliliters yung mailagay natin dito sa ating mga makina. eight fifty milliliters naman yung ilalagay pag binuksan yung strainer sa gilid. Pero kung drain bolt lang kagaya na sa atin, ox na yung eight hundred milliliters. Sara lang natin ulit yung dipstick at para matanggal o ma-reset ulit yung paglitaw ng oil change indicator, patayin lang muna natin yung panel at pindutin natin yung set button ng matagal bago natin buksan yung panel natin. Dito makikita natin na matatanggal na yung oil change indicator at reset lang tayo ng oil change odo. Pag okay goods na, painitin lang natin yung ating mga makina para umikot yung bagong langis dito sa ating mga makina. The more you click, the more you know, mabilis ang change oil sa ating Honda Click one sixty. Bye-bye!